Guys, lakad natin ngayon. Dito ako ngayon sa Al Qusais. Papunta tayo yung sa Emirates I D. Pero hindi pa tayo magpapa-Emirates I D. twenty-seven pa tayo guys. Pero pupuntahan na natin yung location para alam natin. Para alam natin guys yung ano, alam natin guys yung pupuntahan na natin pagdating natin ng pagdating ng twenty-seven. Hindi na tayo mangangapa kung saan tayo pupunta. Ngayon, pupuntahan na natin siya. Kaya yun, kailangan natin pumunta ngayon. Linggo ngayon guys dito. Tapos alas dose ng tanghali. Kainitan na. No choice tayo. Kasi kagigising lang din natin. Kanina-kanina pa naman, pero siyempre tinanghali din na tayo ng gising. Ngayon kailangan natin puntahan, alamin kung saan yung direction. Ang hirap kasi ng pupunta ka ng ano, on the spot. Kasi guys, may oras yung uh, fingerprint. Ang schedule ko ay eleven thirty. Eksakto. Kailangan na ando na. Kaya ngayon guys, para alam na natin yung pupuntahan natin, pinuntahan na natin ngayong linggo. Para sa twenty-seven, alam na alam na natin guys kung ano, nasa disyerto tayo. Nasa gitna tayo ng disyerto guys. Ano? Oo. Pero ang gaganda ng mga building dito. Ang taas eh. Oh, kita nyo guys. Tapos ang init. <laughs> Sacrifice, konti lang naman eh. Diba? Konti sakripisyo. Ngayon guys, hanapin natin yung Al Nahda Center. Ngayon sa ngayon guys, nakikita ko na yung Al Nahda Center. Uh, hanapin na lang natin kung saan yung fingerprint or yung biometrics.
Kung saan talaga yon. Ayan na yung Al Nahda Center guys. Kikita na natin. Ayan guys yung Al Nahda Center. Oh. Tignan nyo guys. Oh. Disyerto, wala pa nakatayo. Ito, ayan. Meron na. Ang gaganda guys. Oh. Ang lalaki ng building. Ayan. Oh, di ba? Hahanapin ngayon natin guys yung sa fingerprint na Al Nahda Center. Okay. Mamaya na lang guys. Ayan, ito na guys. Al Nahda Center. Yan. Mga building. Ngayon guys, uh, guys, hahanapin natin yung sa fingerprint. Check natin. Pero mamaya na lang guys. Yan guys. Sa wakas nakita na natin dito nga. Ito nga yun, Al Nahda, Al Nahda Center guys. Yan. Andun siya. Uh, sarado nga lang ngayon, hindi natin ipapasok guys. Ayun. Sa pinakadulo. Yan. Doon tayo magpapa-fingerprint. Ngayon, babalik na tayo. Uh, samahan niyo ako guys. I-check tayo ng bilihan ng gold. Pero hindi tayo bibili. I-check lang natin. Titingin lang tayo. Uh, isa sa mga pangarap ko dati pa, yung magkaroon tayo ng gold. Mm, gold necklace, gold bracelet. Kaya lang, syempre, yun nga, nagkasunod-sunod ang problema sa buhay. Syempre, na mga hindi inaasahang mga pangyayari. Hindi pa natin magawa. Syempre, unahin natin. Family first before anything else. Diba? Oh. Pabalik na uli ako. Yun yung Al Nahda. Uh, um, tapos yung sa gawing ganito guys, stadium pala yun. Yan na pala yung stadium.
Uh, track and field, soccer, ang ginagawa. Ang ano nga pala dito guys, sa Dubai, pinaka sports nila, hindi basketball, soccer. Ang ano nila, kalimutan yung ano, pero kasi yung picture mamaya. Pero kahit ano, desert itong Dubai, umuunlad siya guys. Sa ngayon nga, nagtatag-init na, hindi na siya malamig. Yung simoy niya, hindi na din yung malamig, mainit na rin. Kaya malapit na talaga yung uh, rainy season. Sabi nila umabot daw ng sixty degrees Celsius. Kaya pag tanghali wala talagang lumalabas. Dati pag naglalakad kami ng ganito, kahit tanghali, hindi ako pagpawisan. Ngayon, pawis na. Tumutulo na yung pawis ko sa likod. Basa na siya oh. Sawa na. Ayos lang natin yung pag, uh, ayos lang tayo pagpawisan guys, kasi kailangan natin syempre ilabas yung mga toxin na hindi nalalabas ng katawan natin. Kasi hindi naman tayo makapag-exercise, makapag-gym. Ang gym yata dito mahal, mahal guys. Kaya eh, ano din, may mga At mamaya guys pala, mag-video ako kung magkaano kami, lalaro kami ng basketball. Sana matuloy guys, mamayang hapon yun. Siguro mga alas kwatro, mga ganong oras. Lalaro kami ng basketball. Namiss ko na rin naman kasi mag-basketball. Yun yung isa sa paborito nating sports. Tapos yung isa, syempre, mga mobile games. Kaya lang, hindi tayo malakas dun. Mga ano, ah, hindi nga lang average player eh. Kasi minsan, ang lalakas din ng kalaban syempre. Hindi natin kaya. Dito na ako lalaan sa kabila, sa likod, para tutumbukin ko yung metro. <clears throat> Tutumbukin ko na guys yung metro. Hirap dito, ang init sobra. Kaya dito sa likod, may mga madadaanan ka mga building na pwedeng makanlungan mo. Eh, iisang direction din naman ng pag ganun. Kaya iba yung madadaanan natin. Ang lupit ng intersection dito guys, pag walang walang ano pangalan to, stoplight, pabilog ang ginagawa. Sobrang init. At dito may ginagawa dito guys, parang building. Nag-ibang tayo. Parang building ginagawa dito.
Ang lalim na ng hinga. Sige guys, mamaya na lang.